Boss Tony, yan ang bloodline.
Peter Gilmore. May magulang ka ba dyan? Dalawang daliri.
Peter Gilmore ni Boss Tony. Boss Tony, magkano yan?
3.5 lang po.
3.5 lang. O, 3.5 lang daw to kay Boss Tony, oh.
Beautiful people.
Beautiful people. Idol, oh. Kay Boss Steve to. 4K. Boss Steve. Solid, oh. 4K yan kay Boss Steve, mga idol.
Full stock and stock. Kelso, Henny.
4K. Kay Boss Steve to.
Overhatch yan. Pumpkin overhatch.
Boss J, magkano to? 2.5 2.5 lang, oh. Pumpkin. Uy, putang ina.
Pumpkin hats yan.
Layo na inabot, ah. <laughs> Ito, oh.
Napakabait yung apat.
2.5 daw.
Yan, bigay ko na yan kahit whatever. Ito isa, oo.
Boss JT. Okay, mga idol, ito. Boss Perry, magkano to? Anong bloodline? Raptor sweater, oh. Tingnan mo, Raptor doon. <laughs> Pero mas matindi yung Raptor doon.
Hindi ata kinuha.
Mas matindi yung Raptor doon.
Ito kasi ang dala ni Boss Perry. Oh. Ito, may mga linyada siya dito.
Oo.
Raptor yan, oh.
Ito original Raptor.
Magkano Raptor, Boss Perry? 6K po yan.
Ito, pumpkin. Oh.
Wala.
Ito, no? Oh. Yan, boss, magkano? 6K din, mga idol.
Ano yan, bulik? Super Bowl.
Super Dome. Bulik Dome. Boss Perry, paulit naman ang number natin.
0923-650-415.
Yon.
Magkano yan, 6,000?
Baka nakalimutan na nila yung number ni Boss Perry.
6,000 yan, mga
Boss Perry, ang FB natin, Lawrence Perry Ching, no? Ayun. FB ni Boss Perry.
Yan mga FB page.
Lawrence Perry. Kontakin nyo lang si Boss Perry sa mga detalye. Lahat ng klaseng manok, pwede niya i-provide sa inyo. Okay. Salamat, Boss Idol. Okay, okay lang, mga idol.
Pwede bitaw, libre pa yun.
6'5 tatlo. O, 6'5 daw tatlo. 6'5 tatlo, mga idol.
Hindi naman.
2-3, 2-3 isa.
6'5 lang tatlo.
6.5 tatlo.
Kasi daw yan, boss.
6.5 tatlo raw. 6.5 tatlo.
Ay, tatlo kay Boy Chacha.
Yun oh.
Oh, napakaganda manok yan. Boy Chacha. 6, 5, 3, 2, 5, ikaw.
Dala 2,000 lang mga idol. Kaso hindi nagbibigay ng number to si boss eh.
Dito na ba yun? Ang klaseng manok.
Okay to okay lang mga idol. Hindi nagbibigay ng number ito si boss yan. Oh. Yan, yung katabi ng mataba. Okay to okay lang mga idol.
Napakaganda manok.
2-3. Kaya ng 2,000 to. Okay to okay. Ano eh? Kung yun ang tumawad, ano na ni boss, bibigay na sana.
Number mo ulit, boss.
0947 7 6 11 0.
Yun.
Steve lang natin.
Positive lang ang sa kalam.
Ito, 2.5 to.
7.
Ganun kamura na dito sa Bocaue ngayon mga
Double
Libre pa yun. Tatlong manok na dito, isa lang doon.
Pag isa-isa, 2.5 yung isa mga nako.
Pwede bitaw, libre pa yun. Yung tatlong manok na dito, doon, isa lang.
2.5.
Ito natin po. Walang mga diferensya yan po.
2.5.
2,000 binigay ko to. Magulang, magdadry na yung buntot. Pero,
6.5 tatlo.
2,000 lang.
2.5 isa oh. 2.5 isa.
Pwede bitaw, libre taon. Benta mo na yung mga sandaan sa kawon. Sliding, sliding, sliding. Boss, baka gusto nyo. Galing RCN.
2K 2.
Ito, hanggang doon.
2.3 isa, 6K tatlo.
Dalawa nga o tatlo nga boss, 6'5". Tatlo. Dito na kay Boy Chacha.
Pantirado, lemon na lemon, oh.
6K, tatlo. Yan.
200.
2K. 6K, tatlo.
Ito lang kay Boy Chacha. Pwede bitaw, libre bayong. Meron pa ako rito isa.
3.5 yan, boss. Yan, sir, 2,000 lang yan, yung bulik na puti.
2K, 2K.
2,000 lang. Magulang, matangkad, ano pa hinahanap nila?
2K, 2K lang, oh.
Welcome. Yung ayaw, huwag mo pilitin. Napakahirap humanap ng manok. Boss, isa, dalawa, tatlo. 6.5 lang, boss.
6'5 tatlo.
Ito, boss, 3,000. Makikita mo naman, boss, ang klase rin. Ipuin mo, boss. Eh, libre naman hipo, boss.
Palibasa yain na.
Ayun, 2,000 lang, oh. Dry lang yung pulok, kinakain niya, pero likod. Kahit ganyan mo, wala pang
Hindi na gumagalaw, yain na kasi.
Durog. Yan.
Patag na, gagalaw pa ba?
Tatlong manok na dito, doon, isa lang.
Ayan, mga tito na natin. Okay?
<laughs>
Boss, may tatlo, 6'5, oh. Puro mga limon, oh. Isa, dalawa, tatlo.
6'5 tatlo.
Napakamura.
Salamat.
Bigyan mo muna, kung para naman magkilala Boy Chacha.
Oh. Boy Chacha.
Pag nanalo, bumalik kayo dito kay Boy Chacha.
Oh, yan lang hanapin nyo. 6'5 tatlo. Oh, wala kayo.
6'5", tatlo lang ang tindahan ni Boy Chacha.
Wala nga lang cellphone si boss, pero puntahan nyo dito.
Ito, boss, hanggang 2,000 ibibigay ko. Libre ba yung boss? Yan, oh.
Libre bayong na.
Bulik.
Ito na natin.
6K tatlo to.
Lemon, yan. 365. Lemon flavor.
6K tatlo lang, oh. Puntahan nyo lang dito si boss.
Ito, Kelso itong bulik na to, no?
Kahit 2,000, ibibigay ko yan.
Ay, 2,000 daw ito.
Magulang. Street com.
Straight kong. Yan.
Oh, mga idol.
Hindi, ano yan?
Ay, pumpkin ba?
Pumpkin, eh. Pumpkin.
<laughs> Oh.
Bumar yan.
Pumpkin, mga idol. Pumpkin henny, oh, 1.5. 1.5, mga idol. Akala ko kanawain eh. Ito, ano to?
Ah, pumpkin ini.
Pumpkin henny rin, no? Magkano?
3.5 yun?
3.5 lang. Sa'yo rin yun?
Oo, oh, yung dalawa.
Magkano?
Ganon din, 53.5.
3.5.
Kano yun? 1.5 din.
So, pumpkin henny, mga idol. 3.5. 2525, mga idol.
Pwede hipo, wag lang salatin. Pwede nga kita, kuya. Ito. Kelso, yan. Inibala mga master.
Sinibalang. 2525 lang, mga idol. May bawas pa.
Kay Boss Joey.
Let's go ito.
Huwag ka na magtanong sana. Ayun, pwede. Kaya pwede po dalawa. Tago na tayo. Magka 9 months. Ganda katawan, no? Ganda katawan.
Mga idol, pumpkin henny, oh. Solid. Stag to, no? Stag.
6 months.
3.5, 3.5. 6 months lang.
6 months na yan.
Ito, 3.5 din, mga idol. 3.5, 3.5. Eh, boss yan, mga idol. Boss, pabigay ng number natin.
0926-17-877-16.
Pangalan.
Noli.
Si Boss Noli, yan. Kontakin nyo lang sa mga henny ni Boss, oh. Mga solid yan. Mas marami pa sa bahay, no?
Marami pa.
Hindi lang nadadala ni Boss. O, tawagan nyo lang para ma-picture niya sa inyo. Okay. Ayun, may lalabas pa si Boss. Yun, oh. Oh. Henny rin.
Ini pumpkin.
Kano yan?
Ganun din.
3.5 din. Ayun, oh, mga idol. Marami to sa bahay. Horse tag, no? Oh, tawagan nyo lang si Boss para sa mga detalye ng mga hene niya. Magandang lahi ng mga hene ni Boss. Ayan.
Oh, lagi na bago kumuwi.
Okay, Boss, salamat ha.
Oh.